Viewers. Ayan, may bisita tayo. Ang pakilala ka muna.
I'm John Kevin Caraca.
And,
Nahihiya ako.
sabi ng pangalan, naubos sa ating, ulit na. Okay, game. Anong pangalan?
Angel Malanao.
Yan, Angel Maranao. Angel Maranao?
Malanao.
Malanao, yan. Oh, bakit naman naisipan niyo pumunta sa bahay ko? Ang sombrero, hindi kayo kita.
<laughs> Para kamustahin si Sir.
Yan. Bakit naman? Ano ang nabalitaan niyo sa akin?
Sagot.
Bagsakan ng bubog.
Nabagsak pumunta dito.
Para kamustahin si Sir Edwin na napakabuting tao.
Yan. Okay. Sila ay mga acidic followers, ha? Siya ay nakadama ng pagmamahal kay Angel. Kaya ngayon naman, pinanagutan niya ang kanilang pagkasama. Siya ay nagtatrabaho upang matustusan ang pag-aaral ni Angel. Nag-open high ka na, ano? Siya nag-open high na. Ano naman yung kung ako ay namatay? Siyempre, nabagsakan ako ng bubog. Ay, ano yung magandang nasiisipan mo? Ano yung maalala mo sa akin? Nung panahong ako ay nabagsakan, nawala ng malay, at nadala sa ospital. Ano yung magandang alaalang maiiwanan ko? Buhay pa ako o patay man, ay ano ang magandang alaalang maalala mo sa akin?
Napakatulungin niyong tao, sir.
Yan, napakamatulungin. At ano naman ang naitulong ko naman nung panahon na yan?
Pagbibigay ng baon sa akin.
<laughs> Yan, pagbibigay ng baon at
Binigyan niyo po kami kalahating kabang bigas.
<laughs> Yan, nagbigay tayo ng kalahating bigas kasi mga bata sila, ha? Sila yung mga bata pa. Pero kahit bata si Kevin, bata si Angel, ay talaga sila ay isang mahusay na kabataan. Responsibilidad sa kanilang gawain, bagamat sila ay bata, na sabi kahit na mainit ang kanin, ang sabi ng iba ay kapag ka mainit ang kanin ay ano daw?
Ano ba?
<laughs> Diyos ko po. <laughs> Kapag ka mainit ang kanin ay ano yung kasabihan? Kapag ka napaso ay iluluwa? Yan. Sa kanila hindi. Nandun yung kanilang pagmamahalan at nandun yung tiwala sa kanilang sarili. Si Angel nag-aaral habang ito naman ay
Babae.
Kasalukuyang nagtatrabaho upang gampanan ang pagiging may asawa at tulungan ang kanyang asawa na makatapos ng pag-aaral upang sa ganon ay habang nag-aaral si Angel, nagtatrabaho siya, makahanap ng trabaho si Angel, siya naman ay Siya na pagka may trabaho si Angel, siya naman ang si Angel ang magpapaaral naman kay Kevin. So, ano naman yung sa inyong kabataan? Ano yung kayo ba ay naisipan yung mali ba ang ginawa nyo kasi mga bata pa kayo? Yung inyong init ng damdamin ay sumiklab? Kayo ba'y nakaramdam na mali itong ginawa namin? Nakadama ba kayo ng pagsisisi na dapat ikay nag-aaral pero nakadama ng init ng pagmamahal? Yan. <laughs> Nagsisi ba kayo?
Hindi, sir.
Yan, o kita nyo hindi. Talagang sila ay ginampanan nila ang pagiging buhay maagang pag-aasawa. So, yan.